Sa dami ng tao guys, so dito sa may Excelente Hams dito sa may Quiapo, Maynila. Yan ang pinipilahan nila. So, andito tayo ngayon sa Quiapo, Maynila at andito tayo sa likod po natin ang pinakasikat na Excelente Cook Ham. Tara guys, at ang daming tao sa loob at try po natin at makita po kung anong pinipilahan nila at kung gaano kadami yung tao at kung magkano yung presyo ng ham nila. Tara, let's go! Pasok tayo dito sa Excelente Cook Ham. Ang daming tao guys, oh. At andito na nga. Ay. So ayan nga, ang daming pila dito guys. Ito po yung Excelente Chinese Cook Ham dito sa Quiapo, Maynila guys, oh. Ang daming tao, ang haba ng pila. Dito sa may Excelente Cook Ham. Ayan, bone-in ham. May debone at bone-in ham sila. Ang haba ng pila guys, oh. Slice Cook Ham. Dito po ito sa Excelente Cook Ham dito sa may Quiapo, Maynila. Ang haba ng pila, ang daming nakapila. Umagang umaga, ang haba na po ng pila guys, oh. Para po sa Noche Buena at pang Medianoche. Ito po yung kilalang Excelente Ham dito sa Quiapo, Maynila. So ang bone-in ham nila ay nagkakalaga ng 1,860. At ang debone naman nila ay 1,760. So slice cook ham, yan. Saan kaya nakalagay ang mga prices dito? Ate, saan nakalagay yung mga prices ng ham? Ah, doon, dami tao. Magkano ham? Magkano ham doon? Yung regular?
Meron din, sir.
Ah, sa unahan? Okay, sige. Thank you. Pila. Pila lang. Ilang taon na to ate, ang ham? Sobrang dami, tagal na, sobrang tagal na ano. Sige po. Anong oras po nag-umpisa ito? Nagbubukas? Alas 7 hanggang 7 to 7. Okay. Thank you ate. So ayan at pipila muna tapos ipiprepared nila and then kukunin dito dahil mahaba po ang pila. So iba-ibang mga may mga procedure po sila. Pila tapos at ito. Ayan po yung mga ham nila guys, oh. At marami na po ang nag-aabang sa ham nila. Ham din yan dyan ate. Mga ham. Ah, ito yung mga price nila.
1860 pala, 170. Yan guys yung ham nila. Oh. Bigyan tayo ng chance para makita yung ham nila. Ay, iba rin pila doon sa kabila. Dito sa ano lang. Mga
Hanggang
doon. Dito yung mga buo.
19 yan.
Ito yung mga price natin, 160.
Tsaka 7 din na 32,000.
Palaging nagtitrending ito eh.
2,000. 2-4 din. Hindi, pinatapos ko muna yung 1, 2, 3 up. 7. 2,000 or 2-1. 2,000 to 1 hanggang 2-2. Yan, 7.
What ba ya?
7 na yung 2, 3 ka up ko.
Dito sa kabila guys, ito slice cook ham, ang haba din ng pila. So mga iba-iba pila pala dito. Ito yung mga slice cook ham dito kuya, no? Dito yung mga buo. Christmas. Mahaba pa pila. Umaga pala. Matagal na kayo nanay bumibili dito, nay, ng ham. Mga ilang taon na ito, matagal na to, no?
O, tagal na po.
Mga
Mga ilang taon na din ako bumibili ng taon-taon.
dito, taon-taon na. Kasi masarap, no? Tapos, sulit. Panghanda nyo po sa Pasko at bagong taon. Opo.
Hindi, sa Pasko lang. Sa bagong taon, babalik ulit ako.
Babalik ka ulit sa bagong taon kasi malapit lang po kayo. Ito pala mga naka-slice na. Yun naman mga buo. So iba-iba po ang pila guys dito sa mga naka-slice na. Dito naman sa mga buong ham. Sobrang palaging daming tao dito guys. Oh. Ayan. Kaya excelente ham dito sa Quiapo, Maynila. Pinipilahan. Umagang-umaga pa lang ang dami na guys. Ang daming tao na guys. Dito tayo. So pag bumili ka pala tapos doon ang releasing sa kabila. Matagal na po kayo ate, suki dito. Ay, si nanay. Ay, ayos.
Kasi yung dito.
Te, balikan ko. Oo, meron pa ako sa Mars. 2-2 yan ah. 6, 7, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
So ayan, at nasulyapan din natin, nakuha din natin ng video yung ham na debone at bone in. Yan, sobrang dami ng tao guys. Kailangan nating umalis para makapasok na rin pang iba. So guys, ang haba po ng pila dito sa Excelente Ham. Ayan guys. Sa loob pa lang oh, bulusok na bulusok na. Dito sa may Quiapo, Maynila. Sa ano lang to guys, sa likod lang ng simbahan to guys. Ate, anong address dito ate? Ay, hindi po alam. Ay, saan? Ay, sa may box. Andun yata sa may box. Basahin ko. Basahin ko lang. Ah, ito. Ang address po ng Excelente Cook Ham ay sa Carlos Palanca Street, Quiapo, Maynila. Ayan po, ang telephone numbers nakasulat din po yan guys. Para hindi po kayo maligaw. Dito lang yan guys sa likod ng Quiapo Simbahan para hindi po kayo maligaw. Mag-ingat po at dahil marami tao, God bless po.